Ito guys, panoorin natin itong isang taong grasa guys na nag-request nga pong kumanta.
Pista de Kanlaon, pista, Kanlaon, no, pista.
Ah, okay, fiesta pala to. Nakifiesta siya.
I have rings that need your finger.
Oh, ang ganda ng boses.
I want you always to remember. Oh, I want you to be part of my dream.
Ang ganda ng boses ng taong grasa.
I was lonely without you. I was your cold just like a statue. Oh, being with you has made me complete.
Ang galing niya. Ganda ng boses.
I can feel your love and thoughts inside me. I can hear you whispering you want to stay close to me.
Nag-concert na eh. <laughs>
Every day and every night, I never thought love could feel so right. Every day through the night, let me be the one to hold you tight.
Mataas rin yung kanyang boses, no?
I can't let go.
Air Supply ba ito nakanta?
I can't let go.
I Can't Let Go.
I can't let go. You're part of me. Don't you know?
Ang taas ng boses.
Won't you give me just a lifetime?
Grabe itong taong grasa na to.
I'll stand beside you through the years that come and go. Nothing at all could stand in our way. I can feel your answer deep inside me. I can hear you whispering you want to stay close to me. Every day and every night, I never thought love could feel so right.
Ang galing.
Every day through the night, let me be the one to hold you tight. I can't let go. I can't let go. I can't let go. You're part of me. Don't You know?
Wow.
I can't let go.
Ang taas talaga ng kanyang boses, kayang-kaya niya yung high notes.
I can't let go. I can't let go. You're part of me. Don't you know?
Wow. Grabe. Grabe, ang taas ng hininga.
I can't let go. I can't. Thank you, thank you.
Ang galing.
Ito na.
May lagi ka mo kanta lagi.
Ah, sakto ra ka, sakto ra. Sakto ra.
Sakto ra?
Oh, sakto ra. Sakto ra.
Nindot kayo gyud.
Salamat kayo.
Oh, shot pa.
Oh, very good.
Ayan po. Ayan. Tapos na po yung video. <clears throat> So yun nga po, nakakahanga nga po yung isang taong grasa nga po na nakikanta sa isang fiestahan. So I'm not sure kung saan lugar po yun, pero since Bisaya po yung kanilang lingwahes, siguro sa Mindanao or Visayas siguro. And yun nga po, nakakatuwa lang kasi isang taong grasa na magaling kumanta, parang nag-concert na po sa isang bahay sa na nagkaroon, I mean, sa isang fiestahan doon sa isang lugar. Nakakatuwa lang. Pero I'm not sure kung totoong taong grasa ba yun or vlogger, kasi uso yun ngayon, di ba, yung prank-prank ng mga vlogger na magkukunwari na taong grasa, magsusuot ng mga sira-sirang damit, maduduming damit, tapos may mga or sobrang dungis, ganun. Uso po kasi yun ngayon, mga ganoong prank-prank ng mga vlogger. So I'm not sure kung vlogger siya or talagang totoong taong grasa siya. Pero isa lamang ang sigurado ako, napakaganda ng kanyang boses, napakagaling niyang kumanta, napakataas ng range, grabe yung high notes, napaka, ano, tawag niyan, napakataas ng kanyang hininga, <laughs> grabe, nakakabilib siya. And imagine, tingnan mo yung ano, imagine, tingnan mo yung kanyang itsura ba, hindi mo akalain na ganito pala siya kagaling kumanta. So yun, di ko alam kung sino yun. Ipalagay ko na lamang sa screen yung nag-post nito. I'm not sure kung siya yun. Hindi ko kasi na-check yung ano, yung page na yun, kung sa kanya ba yung page na yun or page yun na ipinost lamang siya. I'm not sure. Pero ilagay ko lamang sa screen para ma-check nyo po. I-check ko siguro mamaya. Di ko kasi <laughs> na-check pa kung siya ba yung taong grasa or vlogger lamang siya. Kaya yun, nakakatuwa lamang guys. Talagang maraming mga kababayan nating mga Pilipino na magagaling talagang kumanta.
Inuulit ko nga, sabi nga daw ng ilan or iba na 90% nga daw po ng mga Pilipino ay magaganda ang boses, magagaling kumanta. So, which is totoo naman, talagang magagaling kumanta ang mga Pilipino. And kahit yung 10% na katulad natin or namin na hindi magaling kumanta ay mahilig pa din kumanta kahit na yung kanta ay walang kahilig-hilig sa amin. <laughs> Anyway, yun, nakakatuwa lang, nakaka-entertain lamang yung mga ganitong mga video ba na napapanood natin. Hindi kasi siya yung usual na video na napapanood natin na kung may kumakanta, usually di ba is kung sa inuman, yes, normal yung sa inuman na may kumakanta sa videokehan, pero maayos naman yung damit. Then yung mga singing contest, maayos naman ang damit. So hindi normal o hindi usual sa atin na nakikita itong ganitong klaseng tao na kumakanta habang ang suot-suot ay pang taong grasa. So yun, kudos sa iyo kuya kung sino ka man, napakagaling mo, nakaka-proud ka. At sana ipagpatuloy mo lang yung pagkanta-kanta. Ayan. And yun, hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Mag-iingat po tayong lahat palagi. Palagi ko pong inuulit na ugaliin po natin magdasal ng pasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap, kahit na hindi man po natin ito hinihingi. Dahil nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon, biyaya sa atin. Kung ano kasi yung nasa kalooban natin ay nalalaman niya kahit na hindi natin ito sinasabi sa kanya. And also, always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwedeng maging protection sa katawan kung lalabas tayo. Nang sa ganun, kung sakali man na sobrang init ay meron po tayong pang-protection sa katawan, or kapag bigla-biglang umuulan ay hindi po tayo nababasa ng ulan na nagko-cause nga po ng sakit-sakit. And para ma-boost po ang ating immune system ay ugaliin pong uminom ng vitamins, vitamin C para hindi po tayo basta-basta natatamaan na kung ano-ano mang mga sakit. So thank you so much once again. God bless and bye for now po.